Libo-libong kilo ng umano'y smuggled na asukal ang nasabat ng Department of Agriculture sa Subic Port.
Ang mga kontrabando ay diniklara bilang swelas ng tsinelas. May ulat on the spot si Alan Gatus ng Super Radyo DZBB. Alan?
Connie, Oscar, aabot sa 780,000 na kilo ng smuggled na puting asukal ang nasamsam mula sa 30 container vans. Ayon kay Assistant Secretary for Inspectorate and Enforcement James Layug, isinagawa ang operasyon matapos ang inilabas na alert order sa mga kargamento. Nakakonsign ang mga nasamsam na refined sugar sa kumpanyang MFBY Consumer Goods Trading. Wala pang pahayag ang kumpanya. Idineklara ng mga slipper outsoles o swelas ng tsinelas at styrene butadiene rubber ang laman ng mga container vans. Pero nang buksan at inspeksyonin ng mga tauhan ng DA at iba pang ahensya ng gobyerno, tumambad ang nasa 520 na sako ng puting asukal. Sa kabuuan ay aabot sa 85 milyong piso ang halaga ng smuggled na asukal. Kabilang naman sa isasampang kaso laban sa consignee ng smuggled na asukal ang paglabag sa Food Safety Act of 2013 at Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016. Connie, Oscar?
Yes, Alan, saan daw dadalhin at anong gagawin sa mga nakumpiskang asukal?
Sa ngayon, nasa Port of Subic pa ang container van na naglalaman ng mga smuggled na asukal at nakatakdang isailalim sa seizure and forfeiture proceedings bago ito may turnover kung saan mang ahensya ng gobyerno. Batay kasi sa pagkakaalam natin, may mga plano ang Department of Agriculture na isailalim sa Kadiwa yung mga nasasamsam na asukal para nang sa ganoon ay mapakinabangan ng ating mga kababayan sa mas murang halaga.
Alright, maraming salamat, Alan Gatus ng Super Radyo DZBB.
Update naman po tayo sa presyo ng ilang pangunahing bilihin sa ilang palengke dito sa Metro Manila. Sa latest monitoring ng Department of Agriculture, nasa 34 hanggang 60 pesos ang presyo ng bigas kada kilo, depende sa uri. Kung mag-uulam naman po ng karne, eto ha, ang beef brisket ay nasa 350 hanggang 430 ang kada kilo. 280 hanggang 340 naman ang pork kasim, habang 150 hanggang 200 pesos ang buong manok. Sa mga isda, nasa 110 hanggang 160 pesos ang tilapia.
160 hanggang 220 pesos naman ang bangus. Hanggang 160 pesos ang ampalaya, 60 hanggang 100 pesos ang carrots, at 70 hanggang 120 pesos naman ang talong. Hanggang 150 pesos per kilo naman ang benta sa local red onion o pulang sibuyas. 120 naman kung ito'y imported.
I am ready. GMA Weather, serbisyong totoo ng GMA News.
Mga kapuso, nalusaw na o nag-dissipate ang binabantayang low pressure area. Ayon sa PAGASA, apektado ngayon ng amihan ang Northern at Central Luzon kaya posible ang mahihinang ulan sa mga nasabing lugar. Maging I am ready pa rin sa mga localized thunderstorm ang ibang bahagi ng bansa. Sa mga susunod na oras, asahan ang pag-uulan sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao at sa ilang panig ng Southern Luzon base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Uulanin muli ang mga nasabing lugar bukas at sa linggo. Higit na mataas ang tsansa ng ulan sa Mindanao sa bandang hapon at gabi. Maayos naman ang panahon na mararanasan dito sa Metro Manila ngayong weekend.
Bida ang bagoong at mga ulam na sinangkapan po nito sa Bagoong Festival ng Lingayen, Pangasinan. Abay talaga na hong mapapa-extra rice ka, oh. Dahil sa sarap ng bagoong na sahog sa halimbawa Bicol Express, may binagoongan at sisig pa. Perfect din daw ito i-partner sa lechon at kare-kare. Yan talaga naman, pag nakikita ho natin nakakagutom, di ba mga kapuso? Eh, gusto raw ng lokal na pamahalaan na mas makilala ang kanilang ipinagmamalaking produkto na itinuturing na world's best na umaasa raw sila na mabigyan ng programa ang industriya ng bagoong sa kanila pong bayan.
Ilang sasakyan ang nahatak sa clearing operation ng MMDA sa San Juan City, kabilang ilang iligal na nakaparada sa harap ng isang condo building doon. 2,000 piso ang multa rito bukod pa sa bayad sa towing. Tinikita naman ang isang motorcycle rider na walang suot na helmet. May sinita ring rider na may angkas na batang walang suot na helmet. Napangiti rin sila nang bigyan sila ng libreng helmet ng MMDA.
Pasintabi po sa mga kumakain at medyo maselan po ang susunod na balita. Sa Valencia, Bukidnon, hamon po ngayon sa mga health official ang pagkalat ng scabies o galis. Ang mainit na balita hatid ni Cyril Chavez ng GMA Regional TV 1 Mindanao.
Pangangati sa balat at malapimple na rashes sa anit, mukha, leeg, paa, kamay, maging sa mga singit. Yan ang pangunahing sintomas ng scabies o galis. Kinumpirma ng Valencia City Health Office na may mga naitala silang kaso ng scabies sa lungsod. Nagsagawa na ng assessment sa Sitio Pantaron at Sitio Sumpong sa Barangay Banlag sa Valencia City. Nakipag-ugnayan na rin ang City Health Office sa Department of Health para matukoy ang tunay na sitwasyon ng sakit sa lungsod.
We have done our part naman. On process pa ito mga medicines na palitonon. Mao pa gyud na, sir, as of this time. Actually, kuan sir, naghatag na pod mig leaflet, sir. Nakahatag na mi IEC materials na ana, sir. Nakahatag na, naka-info drive na gyud mi, sir.
Mga bata ang kadalasang tinatamaan ng galis dulot ng human itch mite. Iba ito sa uri na nagdudulot ng galis sa mga hayop. Mabilis makahawa ang scabies sa pamamagitan ng skin-to-skin contact sa mga tao. Payo ng Research Institute for Tropical Medicine, laging magsuot ng malinis na damit at siguraduhing malinis ang higaan. Pwede ring labhan sa mainit na tubig at sabon ang mga damit ng pasyenteng may galis. Agad ding magpakonsulta sa doktor para maresetahan ng tamang gamot. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Cyril Chavez nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Hindi raw gulo ang nais ng Amerika sa Indo-Pacific Region. Yan ang giit ni U.S. Indo-Pacific Command Head Admiral John Aquilino sa isang lecture sa Singapore. Anya, hindi raw daw layon ng Amerika na mapigilan ang China. Sinabi yan ni Aquilino kasunod ng pagbebenta ng nuclear-powered submarines ng Amerika sa Australia sa tulong ng UK na layon daw magsulong ng malaya, ligtas at matatag na rehiyon. Dagdag pa ni Aquilino, ini-engage raw sila ng anyay malakas na kompetisyon. Una nang sinabi ng China na posible daw maging banta sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon ang proyekto. Binabalewala rin daw ng naturang alyansa ang pagkabahala at pagtutol ng iba pang bansa sa naturang proyekto.
Thankful si Sparkle Star David Licauco sa patuloy na suporta ng Team Filay fans. Tuloy-tuloy raw ang blessing sa kanya kahit tapos na siyang magpakilig sa Maria Clara at Ibarra bilang si Ginoong Fidel o ang Pambansang Ginoo.
Pambansang Ginoo, it just means na kumbaga role model ka ng mga youth. Sa akin, just have to do my best to like be a good model to everyone.
Masaya rin si David sa bansag sa kanyang kapatid na si James bilang pambansang bayaw. Anya, deserve ito ng kanyang kapatid na ibinida pa niyang mahusay talagang maglaro ng volleyball.
<laughs> That is a story for another press con. <laughs> Show business will always be show business.
Yan ang reaksyon ni veteran actor Tirso Cruz III sa sinabi ni National Artist for Film and Broadcast Arts, Nora Aunor, na siya ang greatest love niya. Inamin ito ng superstar sa Fast Talk with Boy Abunda at sinabing 11 years silang on and off ng dating ka-love team. Lhar Santiago nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Pinahaba na raw ang tagal ng special permit para sa mga provincial bus na babiyahe ngayon pong Holy Week. Ayon kay Joel Bolano ng LTFRB Technical Division, mula March 31 hanggang April 17 na ang special permit. Dati raw kasi agad din nga natatapos ang special permit kapag tapos na ang Semana Santa. Ngayong taon, dahil holiday rin naman ang April 10, baka hindi raw bumalik agad ang mga magbabakasyon. Sa ngayon, may 277 applications na silang hawak. Para po yan sa 648 units na karamihan ay babiyahe sa Central Luzon at Southern Tagalog.
Passport kahit hindi na sa loob ng Pilipinas? Yan ang plano ngayong isulong ng Vigan City Government para makahikayat pa ng mas maraming turista. Ilulunsad nila ang tourist passport o pasaporte de turista. Pwede raw gamitin yan ng mga turista sa pagbili ng produkto at pag-check-in sa anumang accommodation sa Vigan. Katumbas ng bawat paggamit ng passport, isang tatak o stamp. Ang bawat tatak ay may katumbas namang points na pwede raw ipampalit sa mga produkto ng Vigan tulad ng longganisa, bagnet at Abel Iloco. Kapag inilaunch na ito sa May 3, pwede raw makuha ng tourist passport online o kaya sa itinalagang Vigan Tourist Passport Assistance Center.
Samantala, bagamat hindi pa po formal na inaanunsyo ng PAGASA ang opisyal na pagsisimula ng tag-init, aba syempre, may mga plano na ang ilan sa mga ating kapuso pagdating sa summer. Kaya naman tinanong po namin ang mga netizens, ano ang #summergoals o summer plans mo? Ito ang sabi po ni Pedro Roberto, sa Bolinao, Pangasinan pupunta para sa family outing ng pamilya sa Abril. Sa Caramoan naman ang punta ni Shaolin.
Nagpaalala rin po siya na mag-ingat sa mainit na panahon, lalo na yung may mga hypertension. Eto, swimming naman sa beach at pool ang goal ni Lorenzo Vinoya. Maganda rin daw mag-enjoy sa mga pasyalan gaya po ng Baguio o Tagaytay. Habang si Fershan Veer Patenyo naman, work is life para pa rin po makapaglingkod sa ating mga kababayan. Mas praktikal at walang gastos at ligtas sa COVID kung sa bahay lamang. Ayan mga kapuso ha, makisali po sa aming online talakayan sa iba't ibang issue. Kung may mga nais din po kayong maibalita sa inyong lugar, mag-PM lamang sa Facebook page ng Balitanghali.
Imbis na mainis ka, matutuwa ka sa mga traffic enforcer sa Ilagan, Isabela. Todo giling kasi silang habang nagmamando ng traffic. Minsan solo, pero pwede ring trio ang paghataw nila. Instant good vibes naman ito sa mga motorista. May napapahinto pa sa footbridge at nakikisabay na rin sa pag-indak. Kwento ng isa sa mga traffic enforcer, kada 30 minuto ay salit-salitan silang nagpapahinga sa pagta-traffic para may energy naman sila.
Ayos! At naway nabusog po kayo sa maiinit na balita sa oras na ito. Araw-araw pong tumutok sa Balitanghali para sa mga balitang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang.
At mula po sa Tahanan ng Katotohanan, ako po si Connie Sison.
Buong puso para sa Pilipino, sa ngalan po ni Raffy Tima, ako po si Oscar Oida.
At kami po ang inyong mga kasalo dito sa Balitanghali.
Balitanghali.
Maging updated sa mga maiinit na balita, maaari pong mapanood ang Balitanghali at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.